Jessica, kung napipilitan ka lang o natatakot, sabihin mo sa daddy mo.
Eh, huwag kang makialam.
Stop! Mom, please!
Bakit ba sumisingit ka?
Mom, stop! Everybody stop! I just want to spend time with the both of you and Mommy, Dad. Naisip ko pong hati na lang. There will be days with Mommy and days with you, Dad.
Anak.
I don't want more fights, Dad. I don't want more pain po. Aalis na po kami. Mom, let's go.
Kung maintindihan, Felma eh. Kung maintindihan kung bakit nagdesisyon ng gano'n si Jessica. May ginawa itong si Hazel eh. Ramdam ko. May ginawa siya kay Jessica.
Kailangan ko matulog. May pasok pa ako mamaya. Halika dito. Tabihan mo na ako dito.
You were seriously going to tell Dad?
Yes. Dead serious. Because of you. Ikaw ang nagtulak sa akin para gawin yon.
What now, Mom? What do you want?
Ganun pa rin, anak. Gusto kong gawin mo ang lahat. Lahat na magagawa mo. Para hindi matuloy ang annulment namin ng daddy mo. Gusto kong bumawi sa kanya. Sa mga panahong hindi ko na iparamdam yung pagmamahal ko na dapat pinaramdam ko.
Sinubukan niya kayong mahalin, Mom. Pero hindi niyo po siya tinulungan. Instead of making him fall for you, you pushed him away.
I know. I know I failed. Pero masisisi mo ba ako? Kung ngayon ko lang na-realize na mahal ko palang daddy mo.
Pareho lang kami. Pareho lang kami na hindi namin mahal ang isa't isa noon. Dahil ang mahal ko noon, ang totoong daddy mo. Pero, look at me. Mahal na mahal ko ng daddy mo ngayon. Kaya Jessica, please, anak, tulungan mo ako. Tutulungan mo ko. Whether you like it or not. Dahil kung hindi, itutuloy ko ang kaso laban sa daddy mo. If kailangan ko mag-fabricate ng ebidensya, gagawin ko. At magte-testify ka in my favor. Mas gugustuhin ko ng makulong ang daddy mo. Dahil hindi si Felma, hindi ako, lalong hindi ikaw, ang pwedeng makinabang sa kanya.